Great, great day, Malayang Puso. Ayan, nandito na naman po ang inyong lingkod upang magbigay ng maikling komento. Yan. At patutungkulan po natin itong nagaganap na Quadcom Committee hearing. Sino ba itong patutungkulan natin? Sino ba itong bibigyan natin ng comment? Isa po siyang party list representative. Itong si Trixie Cardema ng Duterte Youth. Ayan. Maka ano to, maka malayang puso eh. Maka uniform personnel. Ayan. Siyempre, saan naman niya magmamana? Saan yan a-align? Alam naman natin na mapagmahal ang dating Pangulong Duterte sa mga kasundaluhan, sa mga kapulisan. Basta mga kay uniform personnel, mahal, mahal ng ano yan, mahal ng presidente yan, dating presidente yan. Ay, kita naman natin dito sa isang representative ng party list na Duterte Youth, talagang maka ano yan, makasundalo, makapulis. At ang pagdinig po dito, ang sinasabi niya ay magkaroon daw ng patas na pagdinig sa Quadcom Committee hearing. Wow, ang gandang pakinggan, no? Ang gandang pakinggan na magsalita ng patas. Eh, kitang-kita naman po natin, mga kamalayang puso, na talaga naman patas ang investigasyon. Di ba? Hindi naman pinagbawal na huwag kang magdala ng mga magdala ka ng mga resource person na uupo dun sa ano, sa hearing na yon, sa Quadcom hearing. Baga yung tatanungan ng iba, bakit daw nandun si Trillanes? Ay, isa siya sa ano eh, sa naimbitahan eh. Di ba? Naimbitahan na isa sa naimbitahan na resource person, mga kamalayang puso. At ito nga, sinasabi ni Trixie na maging patas. Kailangan ipatawag daw, parang hindi niya alam, ipatawag daw yung mga biktima ng mga durugista, mga NPA, mga basta yun, patawag. Eh, open naman eh. Ina-announce naman yung ano, yung Quadcom Committee hearing, ipinapublish kung kailan yung ano. Eh di Gumawa kayo ng resolution na may padadaluhin po kayong na resource person ng mga biktima ng mga drugista. Dahil hindi naman tayo mga kamalay po, hindi tayo kontra lang sa mga pinatay na walang kalaban-laban. Kundi kinukontra din natin yung lahat ng sanhi po ng droga. Yung epekto po ng droga na yan. Yun yung pinatutungkulan po natin dyan. Yun yung kinagalitan natin dyan. Eh, former president nga, eh, protektado niya yung mga drug lord eh. Di ba? Nasa kanya yung yung mismong drug lord. Naging advisor niya pa nga eh. Oh, di ba? Eh, congressman, no? Representative ng Duterte Youth, Trixie Cardema. Eh, magdala ka ng resource person mo. Oh, kung yung sinasabi mong libo-libo, eh, dalhin mo sa gumawa ka ng resolution na magpapadalo ka ng resource person mo. Oh, open naman yan eh. Wala naman diyan kumbaga walang pinapaboran diyan. Kaya nga committee hearing niya, eh, mapapanood yan ng taong bayan. Oh. Eh, ang problema lang kasi, Trixie Cardema ay hindi ka naman dumadalo sa committee hearing ng Quadcom. Tapos ngayon magbubunga ka ng ganyan, hindi ka naman pala totally presented o <laughs> present sa committee hearing ng Quadcom. Eh ngayon ko lang dumalo nung dumalo si Tatay Diggs. Oh, ngayon ko nagpasiklab din. Dalo-dalo din para alam mo rin yung mga nangyayari. <clears throat> Sa bagay, Duterte Youth ka naman talaga. Yan. Trixie. Maganda naman yung intention mo. Hindi naman ako against doon. Kundi, ang sa akin lang doon ay gumawa ka ng resolution. Alamin mo yung kasi yun yung trabaho mo eh. Isiwalat din naman yung katotohanan. Ay, alamin mo yung sistema o patakaran or rules and regulation ng Quadcom. O ngayon, gumawa ka ng resolution, sumulat ka. Dalhin mo yung mga sinasabi mong biktima.
Wala namang problema. Kasi hindi naman yan pinagdadamot. Hayag, hayag po yan na ibinabalita kung kailan yung committee hearing. Ang ano lang kasi dyan, nakasentro, siyempre, kay Tatay Diggs. Eh, kung mayroon pang ibang resource person na dapat imbestigahan, idalhin nyo para lumabas yung katotohanan. Para makita ng taong bayan. Yun naman ang purpose talaga ng ano, mga Senate hearing, Congress hearing. Yun ang purpose para malaman ng taong bayan. Hindi naman yung sinasabing hahatulan ka dyan eh. Investigasyon nga yan. Ang kaso lang nga dyan, ang ano dyan, talagang hayag. Maririnig ng taong bayan. Hindi siya nakatago. Hindi siya, ano, hindi katulad niya ng nasa court, eh kayo-kayo lang yung mag-aharap. At ang magbibigay ng hatol ay yung judge. O, ay itong quadcom hearing ay taong bayan ang nakakarinig. At hindi naman yung kayo hahatulan, kundi nagkakaroon ng kalinawan ang mga mamamayan ng taong bayan, mga kamalayang puso. Kung sa susunod bang eleksyon, o susunod pong ano-ano pang mga susunod, eh alam ng taong bayan kung karapat-dapat pa bang ibalik sa pwesto ang isang namumuno ng bansa. Di ba? Kaya, Trixie, oh, hindi naman ako ano sa'yo, Trixie Cardema, hindi ako, wala ang masamang tinapay sa sinabi mo na maging patas. Ay patas naman talaga. Kaya wag mo nang sabihin maging patas. Ay patas naman. Patas naman ang ano, ang lahat ng mga hearing, Senate man yan o Congress, patas yan. O alamin mo lang yung mga rules. O ngayon alam mo na kung anong gagawin, eh di gumawa ka nga ng resolution o respeto sa ano, sa head ng committee. O yun lang. Maraming salamat. Peace out.